Ano ba yung pulutan namin? Ang tagal naman!
Sandali lang, nakita na nga minamadali eh.
Oh.
O, ayan.
Bakit ba tuwing nakikita mo ko mukhang Biyernes Santo yung mukha mo?
Paano mukha kang multo?
Customer kami dito ah. Dapat nakangiti ka.
Anong tingin niyo rito, beer house?
Ikaw naman kasi. Ba't di mo patapatin yung kaibigan ko? Sa kanyang nilulug sa'yo. Kung may pag-asa o wala.
Ay, nako, walang kapag-apag-asa.
Bakit? Bakit ba ako?
Oo! Hoy, Alan! Huwag mong bastusin yung alak ko!
Ano ba?
Hoy, tanda! Huwag kang makialam sa akin!
Talagang bastos to ah!
Chairman, binabastos yata si Jennifer, oh.
Alan!
Kapitan, oh! Minabastos ako ng mga walang hiyan to eh!
Bakit ba tuwing may nangyayari dito sa lugar na to nakikialam ka?
Alam mo, Alan, katungkulan kong panatilihin ang katahimikan ng barangay na ito. Hindi na baling bastusin mo ang aking pagkatao. Pero wag naman pati babae binabastos mo.
Kung magsalita ito, kala mo may magagawa eh. Bakit? May magagawa ka ba? Ha?
Tama na yan! Maawa naman kayo kay Kapitan! Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo si Kapitan!
Karapatan mo naman siguro, Chairman, na magsumbong sa mga pulis.
Eh sa tingin ko, Chairman, tama yung sinabi nila. Bakit hindi niyo ho gawin?
Ewan ko ba naman dito sa asawa ko? Matagal ko na yung pinatitigil ang maging chairman. Tignan mo! Putol-putol na yung katawan mo! Ayaw mo pa rin tumigil!
Huwag ka na munang makialam dito.
Ah, Chairman, magandang gabi ho sa inyo. Ma'am, magandang gabi ho. Makasabat na nga ho, ano. Sa palagay ko po, eh, hindi na po kailangan yung mga sinasabi ninyo. Dahil ako na po ang bahala sa kanila. Aayusin ko po, aaregluhin ko.
Anong aayusin? Eh, tingin ko palalaki mo lang yung gulo eh.
Ma'am, ang sakit niyo naman po magsalita. Kahit ganito lang po ang aking pagkatao, eh, kayang-kaya ko naman po umayos ng gusot.
Ano? Kilala kita, Diego. Lahat nga halos ng gusot dito sa'yo nang galing eh.
Ma'am naman, ay mawalang galang na nga ho, ano. Ah, ma'am, may mga bagay na baluktot na kailangan ituwid. At may mga bagay na tuwid na kailangan baluktutin.
Ano ibig mong sabihin?
Diego, alam ko nagmamalasakit ka.
Kaya lang ang kinatatakot ko, baka lalong lumaki ang gulo.
Hindi po, Chairman. Dadaanin po natin sa santong dasalan. Ako po'y magpapaalam na. Ma'am?
Pati ba naman kami? Gugusutin mo?
Hindi po, ako po'y nagpapaalam lang. Yung sigarilyo ko po. Sige ho.
Tara, tara. Ah, Chairman, tutuloy na ho kami. Ayusin ho namin yung gusot.
Sige ho, Chairman.
Salamat.
Alangya ka. May balisong ka. Ha? Tarantado ka. Pati ba naman matandang uugod-ugod na? Pinapatulan niyo pa. Ha? Siraulo kayo. Magkano?
Ha? Laipi na. Inupakan niyo pa. Ang titindi niyo. Masyado kayong matatapang. <laughs> Nang dahil lamang sa kapirasong karne.
Pati yung pobreng matanda na putulan pa. Huh? Pinatulan niyo.
Mga walang ya kayo. Pag ginawa niyo pa ulit sa matanda yun, Tyson, hindi lang ito ang aabutin niyo. Ang baho ng hininga mo! Sigarilyo! Sigarilyo! Kailangan mo na si Pilo! Hindi mo! Hindi mo! Bilis! Bilis! Kayo ha? Ha? Ito tatandaan nyo. Pag nabalitaan kong hindi pa rin kayo nagbago, nako! Nako! Babalikan kayo ulit! At sisiguraduhin ko magsisimba kayo may bulak sa ilong! Naiintindihan nyo? Ha? Ba, tumatayo ka? Hmm? Hmm? Ano? Ano? Papalag ka? Papalag ka? Ano? Busted!
Talagang busted. Alam mo ba, kahit na ano pa ang gawin mo, Diego, talagang busted ka na.
Ah, ma'am, hindi na ako sa santong dasalan, kaya pinaspasan ko na.
Tara na, Sally, umuwi na tayo.